Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong bigong makuha ang panalo ng ating matibay na pambato na si former W B O Minimum Weight Champion Vic Saludar sa kanyang naging bigating laban kontra sa kasalukuyang may hawak ng W B O at W B A Minimum Weight Champion belt na si Oscar Collazo, magtatatlong taon na ang nakalipas, ay posible nga pong magharap ulit ang dalawa. Ito'y dahil nasa number one spot na ang ating pambato at kasalukuyang mandatory challenger sa W B O Champion belt na hawak ni Collazo. Matatandaan na una nang nagharap ang dalawa Hulyo labing-sais taong two thousand twenty-two na kung saan pareho nga pong umiskor ng knockdown si Saludar at Collazo sa round seven ng kanilang naging laban at natalo ang ating pambato via twelve round unanimous decision. Ngunit matapos nga po ang pagkabigo kay Collazo ay kasalukuyan nga pong nasa limang magkasunod na na panalo via knockout ang ating pambato. Huling laban ni Saludar ay kontra sa kapwa Pinoy boxer na si Roldan Sasan nitong nakaraang Sabado lamang na ginanap sa Nusstart Resort and Casino, Cebu City. Kasabay ito sa naging comeback fight ni Servania sa Cebu. Tinalo nga lang po ni Saludar si Sasan via fourth round knockout. Bagamat napapabalita na aakyat na sa light flyweight division ang pambato ng Puerto Rico na si Oscar Collazo at babakantihin na nito ang dalawang hawak na titulo, ang pakikipag-rematch nito kay Saludar ay isa din sa inaabangan ng maraming boxing fans. Kung tuluyan nga pong aakyat si Collazo sa light flyweight division ay magkakaroon ng malaking tsansa si Saludar na magiging world champion ulit sa edad na trenta'y kwatro anyos. Posibleng makakalaban ni Saludar ang nasa pangalawang pwesto at matibay na pambato ng bansang China na si Zhu Dianxing. May kartada itong fourteen wins with twelve knockouts at isang talo at may edad na twenty-eight anyos. Apat na din na kababayan nating Pinoy ang dinispatsa nito mga kaboxing, na kung saan tatlo sa mga ito ay tinalo niya via knockout. Samantalang ang ating pambato naman na si Saludar ay may kartadang twenty-six wins with sixty knockouts at anim na talo. At sa taong ito ay posible nga pong mapapalaban na sa isang world title fight si Saludar dahil na rin pasok ito sa top fifteen ng four major sanctioning body ng boxing. Nasa pangwalong pwesto si Saludar para sa I B F Minimum Weight Champion belt na hawak ng ating matibay na kampiyon na si Pedro Taduran. Kasalukuyang rank number seven naman ito para sa W B A at rank number one para sa W B O Minimum Weight Champion belt na parehong hawak ni Oscar Collazo. Samantalang nasa panglabing limang pwesto naman ito sa W B C Minimum Weight Champion belt na hawak din ng ating kababayan na si Melvin Jerusalem. Sa ibang banda naman mga kaboxing, former world title challenger na si R R Andales ay naging matagumpay sa kanyang naging laban kahapon kontra sa kapwa Pinoy boxer na si Raymark Alicaba na ginanap sa Vigan City.
Ginulat nga po ni Alicaba ang lahat matapos nitong mapabagsak agad si Andales sa unang round ng kanilang laban. Nagawa namang bumangon ni Andales at maipagpatuloy ang laban. Sa mga sumunod na round ay nakakuha na nga po ng momentum si Andales at nakapagkonekta na ito ng mga solidong suntok. Ngunit pagdating nga po ng round nine ng kanilang laban ay dito na nga po kumonekta ang pamatay na suntok ni Andales, dahilan para bumagsak si Alicaba at natalo via ninth round knockout. Dahil sa tibay ng loob at determinasyon na manalo na pinakita ni Andales ay di naman napigilang umakyat sa ring ng ka-stablemate ni Andales na isa sa ating top Pinoy undefeated prospect sa middleweight division na si Weljon Mindoro. Dahil sa panalo na ito ni Andales ay umabante na ang kanyang kartada sa seventeen wins with seven knockouts, dalawang talo at isang tabla.